Okay, so that was us yesterday. Sobrang gulo namin. <laughs> At hindi na maintindihan yung video dahil we are very excited to try kasi ito yung first time namin na gawin ang art na to. So yun, ang gulo namin, di ba? So, natapos na namin yung first layer and we have to wait 8 to 12 hours para mag-dry siya and para makapag-start ka for the second layer. So, hindi ko na na-introduce yesterday yung mga ginamit namin, kaya ngayon ko na lang siya introduce sa inyo. Dahil nga sa sobrang excited namin, wala kaming masyadong materials. We don't have the materials to do it. So, naging resourceful na lang tayo. <laughs> So, yung epoxy resin kasi guys, hindi siya advisable na matouch sa skin mo kasi tumitigas siya, of course. So, yesterday, ang ginawa ko, meron kasi kaming wrapper ng ice candy. Ayan. So, ginawa ko na lang siyang pang support o protection sa kamay ko. So, yun din ang gagawin ko ngayon. Guguntingin ko to. Lalagay ko sa bawat daliri ko, ganyan. Kasi ito yung gagamitin ko sa paghawak ng mga measuring cup and all. So, I'll show you first the epoxy resin. Ito siya guys. In-order ko lang to siya sa Shopee. And shout out dun sa seller kasi sobrang supportive niya. Dahil alam niya na beginner ako sa nagawin to, nag-send siya ng maraming steps at maraming guidelines kung beginner ka, kung paano mo siya gagawin. Ganyan, para somehow maging successful yung first try mo. So, ito yung epoxy resin. Tinatawag nilang A. Siya si letter A. Para hindi ka ma-confuse. Tapos, ito naman yung hardener. Siya si letter B. Ayan. So, dapat kasi guys, proportion talaga siya. 1:1 ang measuring niya. So, dapat meron kang measuring cup. 10 ml A, 10 ml B. Ganyan. So, wala tayo nung measuring cup. So, ang ginawa ko, kasi marami naman kaming yung para sa syrup na mga gamot ng mga bata. Hindi na siya masyadong obvious ngayon kasi na-use ko na siya kagabi.
Ayan. Meron naman siyang, ayan, Ascof yan guys kasi sa ubo. I'm not sure kung clear. Pero yan yung ginamit ko. So, para ma-measure lang natin ng tama yung mga epoxy at yung hardener. Ayan. Tapos, itong plastic cup, dito natin siya imimix. So, may nakita naman akong vlog din na ito yung ginagamit. So, wala lang tayong masyadong extra. Kaya yung ginamit ko kagabi na isa, yan din yung gagamitin ko ngayon for the second layer. And, yun nga, advisable talaga na may gloves kayo guys kasi tumitigas talaga yung epoxy tapos yung hardener. Yan na, na-touch ko na ulit. So, titigas siya sa kamay mo. So, it's really not good na diretso sa skin yung mga chemicals. So, right now, yun na nga, I'll be doing the second layer. At ito pa rin yung mga materials ko, guys. Somehow it works. And, nagpabili ako kay Ate Lisil ng stick. Ito, ng barbecue stick. Kasi may nakita akong isang vlog doon na para hindi ma-disorient or, di ba, inorganize natin yung flowers para kung ano yung gusto nating makita sa kanya sa finished product. Yan dapat siya. Pagbuhos mo kasi ng mga chemical, syempre, maano talaga sila. Hindi sa mapagtagalog, eh.
Lulutang sila.
Lulutang sila doon sa ano, sa molding mo. So, dapat may mga nag-hold sa kanila na hindi lumutang. So, yun, kaya meron ako nito. Ito na lang din yung ginamit kong pang-steer sa chemicals natin kasi supposedly, meron din silang steering material na ginagamit. Wala tayo, so we can use this naman. So, for our second layer, meron pa tayong mga remaining flowers, dried flowers, na hindi pa nalalagay. So, katulad nito guys. Yung mga maliliit na lang. Yan, ganyan. Tapos may isang ito na isasali natin sa picture. Ito. Yan. So, ito yung ilalagay natin for the second layer. So, ito yung gagawin natin ngayon. And, okay, so I'll show you kung ano yung result ng first layer natin. So, ito yung molding, ano natin guys, rectangle yung shape niya. Maliit lang siya guys. Ganyan. Pero, yung mga typical na bouquet, yung normal size ng bouquet, talagang kakasya na pala siya dyan. Akala ko talaga ma-occupy niya lahat ng space, pero hindi naman pala. So, yung ginawa namin, nilagay namin sila sa gitna. Ayan, yung mga flowers natin. Dried na talaga yan sila. So, this is our second layer. So, yung advice ng seller, yung bawat layer mo, dapat 1 to 2 cm. Tapos, stop ka doon. So, pagkatuyo nila, after 12 hours, proceed ka for the second layer. Nasa guidelines na you have to stir yung chemicals natin 5 to 8 minutes para hindi siya magbubble. So, kasi yun yung magiging result niya kung mamadaliin mo lang siya. So, it really takes patience, no, in doing this. Kaya pala, kung nagpapagawa ka lang nito, sobrang mahal niya, guys. Dito sa Cebu, yung nakita kong gumagawa nito, yung pinakamura na katulad na ganito kalaki ay 4,500. So, kaya ko nang bumili ng sapatos nun, guys. So, ito <laughs> naman in-order natin sa Shopee ng 800 lang. Pero, yung effort mo, yung babayaran mo talaga. So, you need to be patient hanggang sa matapos siya. So, ayan guys, nilagay ko na yung mga remaining flowers natin sa gilid. Yan. Yan naman yung bubuhusan natin ngayon ng epoxy resin para hindi na siya maalis dyan. May mga nilagay din tayo sa gitna. So, hindi ko na lang to ni-include guys kasi masyado siyang Simang, ano na sa Tagalog? <laughs> Hindi, ma-OP siya kasi hindi siya masyadong, di ba, kakarelate sa roses. So, yun. Anyway, yung mga maliliit naman niya na flowers ay nandyan. Yan. So, yun na lang yung mga ni-include ko. Okay, so mag-start na tayo nung pag-mix natin ng epoxy resin, guys. Ay, wala nang take two, take two to, guys. It's almost 12 a.m. and I need to finish this. Ito na yung last coating natin for our resin art. So, kaya kailangan natin siyang tapusin now kasi about 12 hours na siyang nag-curing dun sa last second layer na ginawa natin kaninang umaga. And, so, sa mga nakikita ko sa vlog, meron kasi silang mga sticker kung saan yung mga sticker na yun ay para siyang label or para siyang description about the preserved flowers. Pero wala kasi tayo doon. So, nitry ko lang mag-print sa paper. Ito yung ginawa ko. Ayan, di siguro masyado makita. So, ilalagay natin siya ngayon dito. Hopefully, it will work. May iba namang, ito na pala ngayon guys, ang ano natin, ang project natin guys. Ayan guys, ito na yung project natin. Pero ayaw kasi mag-focus ng camera. So, hindi ko alam sa kanya. Try natin to. Hopefully, it will work kasi may mga nakikita naman akong ganito, mga picture yung nilalagay. So, pareho lang naman silang papel. So, hopefully, mag-work din tong papel na ginamit ko guys. Ayan, matigas na siya. Yung second coat. So, we will be putting our last coat na ngayon. And, ilagay lang natin to dito. Ayan, para malak siya. Sana hindi siya lumutang mamaya pagkalagay natin. Unahin lang natin siya. Ayan. Tapos, meron kasing mga glitters, glitters dito. Mas maganda kasi dapat guys kung may glittery or something. Tatry ko lang siyang ibuhos dito guys. Sana naman magamit natin siya. Feeling ko hindi. Pero, there's no harm in trying guys. Hindi talaga. Anyway, sige. Let's do this. So guys, I'm done. Pero hindi ako satisfied sa result ng ginawa natin, yung first ever project natin. And for the second time around, we have lessons learned.
Dahil maraming nagbubbles guys sa ginawa natin. So, for resin art na flower preservation, yung iniiwasan talaga is kung magbubbles siya. And then, wala lang, haka-haka ko lang na ano. Kaya siya nagbubbles dahil yung mga open na area ng bulaklak, parang somehow may connection doon kasi yung mga bubbles nandun. Yung nakita kong video sa, ay yung vlog, ay doon nila binubuhos yung resin sa mga bulaklak. Hinahayaan lang nila na mag-spread out after that. So, baliktad yung ginawa ko. Yung ginawa ko, binubuhos ko siya sa gilid, ganyan, until ano yung buong surface. Feeling ko dapat doon siya ibubuhos sa mga bulaklak mismo. Yeah, kasi para siyang, it seems like the flowers are, alam mo yung, they are breathing ba sa ilalim na nagbabubbles palabas. Parang ganun siya eh. Tingnan niyo. Nantok na ako guys. Diyos ko, tapusin na natin to. Ayan. Klaro ba dyan? Ayan guys. Yung mga puti. Ayan, like that. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Marami yan. Yan yung mga bubbles. So, for this kind of art, yan talaga yung mga iniiwasan ng mga gumagawa. Which is, meron sa atin. So, kung napapansin nyo, ayan, nasa ibabaw talaga sila ng mga bulaklak. Ayan. So, hindi. Haka ko lang naman. But yeah, we can try. There's no harm on trying for our second time. Ayan yung print ko. Nag-work naman siya. Hopefully, magiging okay lang siya dyan. So, hahayaan natin itong mag-cure ng 24 hours. And tomorrow, yeah, parang 1 a.m. na yata ngayon, check natin siya kung tumuyo. Tumuyo na siya. And tatanggalin na natin siya sa molding material natin. Okay. Sana mag-work to. First time gumawa ng resin art, flower preservation, yung binigay na bouquet ng mga bata. Ayan. Ang mahal kasi kung magpagawa ka, so trinay ko na lang mag-DIY. Sana mag-work, pero medyo pumalpak, may mga bubbles siya. Oh, ayan. Pero, yeah, excited na ako to check this. After 24 hours, let them cure muna. Okay guys, let's tangtang night from the molding material.
Nag-English pa kanya, imong tangtang. Ang imong Israel tangtang.
Si tabangi, yeah.
Di.
Bugat kay na.
You let out the air.
Mao lagi, pero unsaon man pagtangtang gyud siya like awa.
Wow.
<laughs>
Wow!
Diya.
Let me see. Oh, big man di siya kaayo.
Oh.
Wow! Na-preserve jud nato atong flower.
Mura man siya. Oh, naa siya ting like sa feeling, ma-feel nimo sa sides ay.
Hala, kahait man day ani, makasamad man ni. Bantayanan ni kayo.
Makita ning yung layer.
Magla nahimo na ni sa glasa.
Up, up, up.
Di man ni siya glass.
Oh, nana.
It's harder than glass.
Again.
Katong pagpa-clear ba?
Na siya bubbles. Pero yeah, still beautiful. Hinay, hinay. Ay, my goodness.
Ayo sa bali man day bali. Na.
Still beautiful. Oh, preserve na to ang mga flowers. Mao na na iyahang itsura hantod-hantod. Taman di siya maguba. <laughs>